Luna! Luna! Luna, mag-usap tayo!
Ate, bakit ka nagsisisigaw dyan? May problema ba?
Ikaw ang problema ko dahil manloloko ka.
Hindi, hindi yan totoo!
Anong hindi totoo? Pati ikaw, maniniwala ka sa kasinungalingan mo? Paano mo ito nagawa? Kaya mo talagang sikmurahin na magpakasal kay Joaquin na alam mo naman na wala siyang pananagutan?
Ate, utang na loob. Tama na.
Huwag mo nga akong tawagin na ate dahil simula ngayon hindi kita kapatid. Mm. Isa pa, ha? Hindi na ako makukonsensya dahil hindi ka pala buntis. Sasabihin ko kay Joaquin lahat ng kasinungalingan mo.
Hayop ka, inggitera! Ah! Kapal ang mukha mo! Ah! Ang kapal mo! Paano mo ako naloko? Naloko ka, Luna! Kapatid kita! Inggit ka lang kasi kami ni Joaquin na magpapakasal! Kapatid mo yung magkakasal mo nagawa ito sa akin!